So, ilang minutes na ba? <laughs> Ay, hindi pa pala. Hindi pa pala ano. Ayun oh, may starfish sila, twenty dollars. Dried, fifteen, mga dried, dried roast, ginagawang tea guys. Dried mushroom, pang sabaw, twenty dollars. Lipat tayo, tayo dito sa kabila guys kasi yung gulay dito is medyo mura. At saka fresh. Pareho lang, pero yung sa loob ng market medyo mahal times two minsan. Parang gano'n. <laughs> Dito tayo sa lugar kung saan sobrang ingay. <laughs> Ay, ginoo ko. Nag-atcho si Manong. Mura yung broccoli nila dito. Dalawa twelve dollars. Ay, watercress pala yung bibili natin. Ito, pang sabaw.
誒，俾一斤豆苗啊！
Dalawa ten dollar. So, I will buy two. Yung kulokman, te. Ah, sapman pala. Sorry. Yat ko, lokman. Ganda ng kamatis nila, guys. Laki ng kamatis. Oh. Sampal-, samantalang Pili-, sa Pilipinas, yung kamatis sobrang liit. Ang sabaw to. Lalaki ng mga ano, papaya, five dollar yat kan lang, guys. Five dollar yat kan. Patatas, five dollar lang to, tatlo. Five lang, tatlong piraso na. Pati ito, six lang. Mga kamote. <laughs> Yan o. Pang thumbnail. Ito yung taro, pwede sa ano, hahalo sa, sa ano guys, sa sinigang, di ba? Sobrang laki. Malap-, malaki pa sa kamay ko. <laughs> Eight dollar yan kan. Mga ugat-ugat. Ay, ito yung maliit niya. Yan.
Sa gabi to eh, gabi China. Ito naman yung isa, yung malaking taro. Taro yung tawag. Repolyo nila dito, six dollar lang din. Sobrang mura. Grabe. Lalaki ng mga luya. Bili tayo ng luya, guys. Magkano kaya to? Mani nila, ang laki. Ang lalaki ng mani. Okay, Chen. Bili tayo nito, guys. Celery. For healthy, healthy na gulay. Magkano kaya to? Litos nila, oh. eight dollar yet kan. Pangyaw kay Chen. Yat ko. Man? Okay. <laughs> Only five dollar. Thank you. Mura, five dollar lang. Diba? five dollar. Doon sa kabila kanina, fifteen dollar. Ano silang sili. Yung sili nila is Lokman din. Ayan. Meron. <laughs> Diyos ko. Yung sili nila na ano guys, ang haba. Diba? Maghanap tayo ng ano, kamuting kahoy. Kamuting kahoy. Sarap ng gulay na yan, oh. Wala na silang kamuting kahoy. Last time mayroon. Sale na yung gulay nila. Tatlo twenty na. Ganda ng kamatis. Ito yung paborito. Yung gusto ng busing ko na green na sitaw, oh. Minsan wala.
快啲啦喂，請問佢啦喂，我出面十蚊一斤。
Alam niyo yung talbos ng kamote nila dito. Hinahaluan nila ng matan, yung, yung dahon na matigas na. <laughs> Pag bumili ka dapat i-check mo kasi malulugi ka. <laughs> Mostly tatapon mo yung mga kamuting ano. Ayan, dito tayo bumili nito. Pangsabaw na watercress. Watercress. Ay, mga dahon niya nakalo-, nakalugay. Mura yung grapes. Mura yung mga grapes. Mura ang prutas dito guys. Magsasawa ka sa kakain ng prutas. Kung mahilig ka sa prutas. Bibili ako ng... Wow. Talbos nila guys, tatlo, ano? Yan, tatlo, tatlo twelve. Grabe mga, mga tulan. Mga tulan. <laughs> Mali pala. Mga beef. Beef na ano, yung buto-buto. <laughs> Spare ribs ng beef. Mayroon pala nito eh. Dapat ito lang yung bibilhin ko pag ano eh. Hirapan pa talaga ako magbalat ng mga ano. Kaya hindi yata yun pang sabaw. Uy, mura na yung ano nila, cashew nuts. twelve dollars. Mga clips dito, fourteen dollars. Doon sa kabila, ano lang, mura. Lima lang. Lima, five. Ala, mura yung strawberry nila dito guys. twenty-five, oh, twenty-five.
来啦来啦，妈妈要八个要。
twenty-five dalawa ano. Dalawa fifty? Ah, dalawa forty? Orange twenty. Thank you so much for watching guys. Bye!